Good morning po mga paps and moms. Ngayon po ay gagawa tayo ng kalderetang manok sa gata. Let's do it!
Sweet
Yan po mga paps and moms, umpisahan na po natin ang ating pagluluto. Maglagay po tayo ng
butter.
butter.
Gusto mo po butter?
Dandan. Kasama ko na naman po ang ating kusinerong.
Baka na meron.
Pag magluluto po tayo ng kaldereta, kailangan po gamitin natin butter para malasa ang ating lutuin. Ganun kaloloy mo. Ganun. Hindi ganyan, tatalsik.
Ako na!
Tatalsik sa'yo, mapapasok ka. Ganun lang. Then, isunod natin ang ating garlic.
Ang garlic. Ang galing.
Then, ang ating onion.
Onion. Onion. Um,
Ang ating chicken.
chicken. Dito po, dito po, konti.
Tatalsik na, sabi ko sa'yo eh.
Natin food. Haluin mo. Oh, haluin mo. Haluin.
Oh, sige, haluin. Dahan-dahan lang ha. Oh, sige, haluin.
Galing, galing.
Hmm.
Maglagay tayo.
Wala pa.
Sangkutsa lang po to mga paps and moms. Gisa-gisa muna.
Soy sauce. Soy sauce. Malagay tayo ng soy sauce.
Then, maglagay po tayo ng liver spread. Oh, lagay mo.
Spread.
Then, soy sauce.
Soy sauce. Wow. Ito na. Ito na.
Sige, sige.
Lalagay tayo ng
Lagay natin ang ating tomato sauce.
tomato sauce.
Ayan.
And dito lang.
Dahan-dahan.
Galing na.
Sige, alam mo. Then, konting water.
Water.
Ilagay na rin natin ang ating carrots, potato, and bell pepper.
Carrots. Potato.
Then, brown sugar.
Sugar. Maglagay tayo ng chili pepper.
Then, ground pepper. Ako muna, halin ko muna.
Matahin.
Antayin lang po natin siya mga paps and moms. Medyo matuyo din, ihalo na natin ang ating
Let the water.
gata.
Get the and make milk cheese.
Habang kumukulo po siya mga paps and moms, maglagay na po tayo ng ating cheese para habang, habang, huwag mo muna haluin.
Make milk cheese.
Ito ka muna. Para habang naluluto siya, nagme-melt po yung cheese natin.
Huwag kang mahalo ah. Sorry,
Yan po, hintayin po muna natin medyo matuyo, tsaka natin lagyan ng ating gata.
Gulay.
Ngayon pong medyo natutuyo-tuyo na siya, ihalo na po natin ang ating gata or coconut milk.
Dalawa.
Antayin lang po natin siya mga paps and moms, matuyo, magmantika. Mga paps and moms, yan na po ang ating niluluto. Hintayin pa po natin siyang medyo matuyo yung sabaw niya para mas malasa siya. Yan po mga paps and moms, medyo nagmantika na ang ating kalderetang manok sa gata. Medyo natuyo-tuyo na rin siya. Pwede na natin itong hanguin. Pakita ko po sa inyo. Ayan po oh. Nagmantika na po siya oh. Kasi ito yung gata niya oh. Yan. Ganyan dapat ang pagluluto ng kaldereta. Hindi siya masabaw. Hindi siya yung nalulunod sa sabaw. Dapat medyo tuyo-tuyo po ang ating kaldereta. So, hanguin na po natin yan mga paps and moms. Ito po ang aming lunch mamaya. Bukas marami akong lulutuin dahil birthday po ng ating kusinerong. Ito na po ang ating chicken kaldereta sa gata. Kita nyo naman po mga paps and moms, yung mantika niya umibabaw. Then yung, yung sauce niya sa baba, natuyo. Medyo natuyo na siya. Ganyan po ang pagluluto ng masarap na kaldereta. Ito po ang lunch namin ngayon. Let's eat na, Yop!
That's it.